Ano ang pwedeng gawin para maka-heal or maka-move forward kapag namatayan ka ng GF? Kakamatay niya lang last week. Condolence, pare.
Condolence, tol, ha? Condolence.
Punta ka sa dagat.
<laughs> Healing.
Makahil nga eh. Healing lang eh. Ano rin, punta kang dagat.
Damn, kakaiba yun ah.
Punta kang RDMD, magpatato ka.
Patato. <laughs> Lalong di nakalimutan yung girlfriend. Pinatato.
Yung mata.
Ako para sa akin, tol, pagdaanan na lang niya yan.
Damahin niya na lang.
Oo, pagdaanan niya yung dapat niyang pagdaanan.
Ay, sa bagay ko, may kasabihan nga na pwede ka lang malungkot pag namatayan ka at ano ba yun? May sakit?
May matinding sakit yata yung kamag-anak mo.
May matinding sakit sa kamag-anak mo, di ba?
Oo.
Parang
Oo, sa tingin ko pwede siyang malungkot dyan sa ganyan. Pagdaanan niya yan as a man.
Huwag ka lang tumagal.
Tapos, kailangan niya pa rin mag-bounce back pagkatapos niyan. Kasi kung isipin mo, yung girlfriend mo, ayaw ka rin naman niyang makitang malugmok eh.
ayaw niya malugmok. Oo.
Yeah.
'Di ba? So, isipin mo na lang, kumbaga, mapaproud yung girlfriend mo na mas maging lumupit ka eh.
Oo.
So ngayon, titingnan mo na lang din na yung situation mong yan na something yan na ikakalakas mo.
Lakas. Yeah.
Kasi una, matindi ang pinagdaanan mo, di ba? Lalo na kung love na love mo yung girlfriend mo.
Kailangan ma-turn mo siya in strength.
Tapos nangyari ang pangyayaring yan. Ngayon, yung mga ibang pangyayari na let's say magka-problema ka sa future, mamaniin mo na lang ngayon yun.
Yes.
Yes.
So dahil dyan, kinalakas mo siya.
Yeah.
Ganon.
Yeah.
Pero ngayon, anuhin mo lang yan, pagdaanan mo lang yan siya.
Yeah.
Huwag mo ipilit siguro na maka-move on, move on ka, gano'n. Hayaan mo lang, ano rin naman yan eh. Basta
Oh, magugulat ka na lang isang araw.
magpaka-busy lang siya though.
Oo.
Yun, wag siya maglugmok.
Oo.
Siguro pwede kang maglugmok ilang araw.
Oo.
Di ba? Ilang araw.
2 days lang, oh, bibigay ko sa'yo, 2 days ka lang
Oh, 2 days,
Oo.
maglugmok.
damahin niya. Oh, tapos magpaka-active ka.
Okay lang yan. Oo.
Tapos maaalala mo pa rin yan ulit, maaalala.
Oo.
Normal yon. Baka kasi akala niya hindi normal eh.
Normal. Oh, hindi.
Oo.
Normal yan. Oh, normal yan.
Normal yon, oh.
Ayos lang yung ganyan. Pero yeah, bounce back ka lang para isipin mo lang kung anong ikaka-proud ng
Eh,
Keep going.
girlfriend ko.
kumbaga, gawin mo yung, yun nga, gawin mo yung sarili mo na kung buhay yung girlfriend mo, proud ba siya sa'yo? Gawin mong gano'n, oh.
Yeah.
Siguro makaka-relate akong konti niyan kasi pero hindi girlfriend. Yung best friend ko 2007, nag-skate kami sa downtown.
Mm-hmm.
Biglang may nang baril sa likod namin.
Oh yeah, yung kwento mo sa akin yan.
Oh, so
Yeah.
Kaya redeem.
tapos tumagos yung bala galing sa tao na yun. As in sinubos yung bala.
Mm-mm.
Tapos dumaan sa liig ko, as in na-feel ko talaga, as in nagdaplisan ako, tapos ano talaga ako, nasa ground talaga ako, nanginginig.
Mm-mm. Mm. Nadaplisan ka. Oo. Mm-mm.
Nakita ko na lang best friend ko nasa ulo, bro.
Tama sa ulo.
Dito tinamaan?
As in, dito talaga, center, bro.
Damn.
Namatay siya sa harapan ko, as in, sobrang dugo lahat, ganyan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa adrenaline ko, pinasan ko siya.
Mm-mm.
Nagpara akong taxi, whatever.
Mm-mm.
Dumating yung patrol. Sa adrenaline ko, Pinasan ko pa yung taong hindi ko kilala.
Mhm, mhm.
Nilagay ko dun. Parang alam mo yung ang gusto kong yung taong binaril talaga.
Sinong hindi mo kilala? Ah, may isa pang binaril.
Oh, yun talaga siya talaga yung target.
Oh, so damay lang si tropa mo.
Oo.
Okay, gets, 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 gets.
Oh, Earl. So, ang hirap nun kasi imagine best friend ko yun ha.
Mm. Mm.
How about paano pag girlfriend mo talaga, di ba? May relationship.
Mm, mm, mm.
Well, para sa akin, same yung balance eh. Kakaiba pag friend mo, friend mo din talaga eh.
Yeah. Yeah.
Mabigat din eh.
Oo, pag brother mo talaga.
Mm.
Oh, brother mo talaga. Same yung balance niya. Parang sa akin, siguro, hindi ko sasabihin na ilang taon ako naka-move on, pero during that time, parang nag-break talaga ako.
Mm. Mm.
Tinigil ko muna lahat.
Mm.
Inayos ko muna sarili ko.
Mhm.
At hindi ko siya pinilit na wala agad. Kasi na-trauma ka eh. Hindi madali, hindi madali.
Gets, gets.
As in pumayat ako, ayoko lumabas.
Mm.
Alam mo yun.
Mm.
Para sa akin, kung babalik man yun, parang hindi mo talaga siya masasabing madali eh. Alam mo yun.
Mhm.
Pero ang ginawa ko na lang din, dahil para sa akin, naniwala din talaga yung kaibigan ko sa akin. Parang sinabi ko ng sarili ko, sige, gagalingan ko mag-skate. Kasi alam kong laging pumapalakpak sa akin yun eh, pag nakaland ako ng trick.
Yeah. Mm, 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 mm.
So yun nangyari sa akin.
Mm.
Naging successful ako. Yung parang gawin mong hugot din siya in a good way na ito yung i-represent ko sa buhay ko para sa'yo to.
Mm. Mhm. Gets.
Something ganyan. Okay lang maglugmok, okay lang yan.
Yeah.
Pero huwag kang magpaiwan dyan. Kasi marami din, sad to say, marami din taong naiiwan sa lugmok.
Mm. Mm, mm.
Di na sila nakakabangon.
Nakalimutan nila. Oh, hindi nakakabangon.
Mm.
Huwag mo lang talagang kalimutan mo bumangon. Okay lang yan.
Yun nga rin ang ano ito eh, pag ang lalaki nakakaranas ng mga something na ganyan, na ganyan kalalim na pinagdadaanan, once na nalampasan niya yan at sa maayos na way, nagiging okay talaga siya na lalaki.
Yeah. Sobra.
Like, tingnan mo, like, ikaw, Boots, masasabi kong okay na tao si Boots eh.
Oo.
Dahil yan sa tingin ko sa mga naranasan mo ring shit.
Oo. Oo.
I guess mo, sa ating mga lalaki, yung mga shit na napagdadaanan natin, yun yung nagpapalakas sa atin eh.
Oo.
Uy, pero mapapansin mo, sobrang nasasala yung lalaking ganyan eh, no?
I guess mo?
Oo.
Mm-mm.
Kumbaga sala lang siya.
Kasi ewan ko lang kung sa laba, kasi kung titingnan mo yung mga, let's say, yung mga nasa taas na lalaki talaga, yung mga nasa top level, lahat yun sila may matinding pinagdaanan talaga.
Yeah.
Oo, totoo yun, totoo yun.
Yeah.
Wala ni isa dun ang hindi na dumaan sa talagang pagkunento nila yung story.
Totoo, totoo yun.
Like, what the fuck, nalampasan mo
Yeah.
Kaya pero
yan?
Yeah.
marami talaga yung, kumbaga majority talaga,
Mm.
Oo.
naiiwan talaga sila dun. Like, ako, in-example ko na lang yung mga taga Sorrento. Kunyari, yung mga kakilala na lang din natin na maraming nalugmok dun as, para silang, ewan ko kung totoo to, sa sobrang lugmok, kakarugtong na ng komportable.
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Kasi hindi nila wino-workout na labanan yung lugmok ko eh.
Oo. Meron din sa doon din sa parang kung saan ako lumaki, ang dami din na parang ganun. Parang, kaya nga parang iniiwasan ko na lang eh. Kasi yung energy na binibigay sa nila sa'yo, parang nadadamay ka, parang, oh, parang, ano, oo, naging negative na to ah.
Oo, negative na, no?
Meron din taong ganyan, pero yun.
Pero kadalasan yung mga kilala kong yung mga nalugmok sila dahil sa mga shit na nangyari nila. Pag sinilip mo yung shit na nangyari nila, hindi nga ganun ka lubha eh.
Gets. Hindi, yun nga ako eh.
Pero yung mga
Partida mababaw pa yun.
Oo. Oo.
yun yung effect yata siguro pag mababaw. Ewan ko, kasi pag yung mga matitinding shit, parang yan, kunyari yung mga OG-OG na tinitignan ko, yung iba sa kanila, may assassination attempt na sa buhay nila, yung ganung level na na shit.
Yung mga near-death situation na, tol.
O yung mga ganun, di ba tol? Parang dun sila parang, na, wait, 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 wait.
Yeah.
Dun lumalabas yung lupit nila, di ba?
Gets.
Pero pag yung simpleng ano lang, let's say, na broken family lang. O yun, yung iba dun, hindi sila
Yeah.
Oo, ang dami nun.
makawala dun. Maliit lang naman siya na shit kung isipin mo eh, di ba? Hindi siya ganun ka lubha eh. Pero yung mga kilala ko na mga matataas nga, yung iba dun, pinatay pa yung anak nila, ng kalaban nila. Pero dahil dun parang, lalong umayos yung mga shit nila ba?
Oo.
Yun.
O kahit sa parang history, di ba? Yung mga lahat ng great na tao, parang grabe yung pinagdaanan.
Di ba tol, may shit talaga silang pinagdaanan nila, di ba tol?
Grabe, grabe, grabe yung pinagdaanan.
Oo. Oh, may shit talaga.
Kahit nga mga karakter sa Bible, di ba? Yun sila, di ba?
Oo, di ba?
Grabe yung mga pinagdaanan, tinorture, ganyan.
Yo, totoo. Totoo, totoo.
Pero nandun pa din sila.
Oo.
Alam mo yun, nagre-represent pa din sila sa paniniwala nila ba?
Oo, oo. Eh.
Parang si Moses, no?
Oh, parang ganun. Yung parang, ang dami.
Kaya nga parang pwede mo isipin na, kunyari, may mga ganyang shit ka pinagdadaanan. Kumbaga, kung i-ano mo yung, i-mind tricks mo yung sarili mo na, shit, katulad ako ng mga greats. Ganito rin sila eh.
Oo.
Pareho kami ng storya.
Oo. Yeah.
O di ba? So ngayon, maaano mo yung sarili mo, makikita mo yung sarili mo na pwede kang maging one of the greats.
Oo. Tsaka parang binigyan ka ni God ng ganyang problema, meaning, nagtiwala talaga siya sa'yo na kaya mo to.
Yun. Nakakayanin mo yan. Nakakayanin mo.
Ikaw yung dapat na taong dadaan dito kasi alam kong kaya mo to.
Oo, tama, tama. Totoo. Huwag mo siyang ipahiya, no?
Oh, wag mo siya ipahiya.
Na, huwag mo ipahiya.
Yun yung ano, yun yung para sa akin ba.
Oh, hindi ka naman niya bibigyan ng hindi mo talaga kakayanin eh, no?
Oo. Oh, yun.
Oo.
Oo.
Parang ano yun eh, energy. Binigyan ka ng energy nung hindi ko alam kung sacrifice.
Oo, oo.
Parang siya yung nawala. Energy siya eh.
Tas,
Tapos hindi mo siya gagamitin. Ganun. Kasi na-experience ko yan eh.
oo.
Oo.
Gets, gets, gets.
Ewan ko lang, pero feeling ko nag-success
Oh, kasi yung
Gets.
ako konti ngayon. Kasi sa
feeling ko after nangyari yun, akala ko tapos na ako. Dinunod ko sarili ko sa alcohol lahat, parang okay lang, mamatay naman ako eh. Parang ganun. Pero mali pala yung mindset ko. Ano nangyari sa akin, parang na-open yung mind ko dahil sa mama ko. Mga 3 a.m. wala akong magawa. Hindi ako yung typical na mag-open up ng problema sa mama ko, ganyan.
Mm, mm.
Pero nung time na yun, kasi ang bigat na eh, wala na eh. Parang alam, gusto ko na lang talagang sumunod sa kanya eh.
Mm, mm. Mm.
Parang done na ako eh.
Mm.
Tingnan ko na lang, last option ko, kausapin ko yung mama ko. Oo, wala na eh.
Mama mo, shit, tangina malalim ka nga talaga para umabot ka dun, no?
Oo. Oo, tapos, di ba, sa lalaki kasi hindi na, ano yun eh.
Oo. Mm. Oo, hindi, hindi.
So parang, wala akong magawa eh.
Oo.
Na kumatok na lang ako, na parang doon ako umiyak na sa kanya na parang wala na.
Oo. Mm.
Ano bang gagawin ko? Ano ba?
Mm, mm.
Gusto ko na lang ano, sumunod, ganyan.
Mm, mm.
Ang nangyari na lang parang in-encourage na lang niya ako. Yun nga yung parang story ng Redeem. Parang binasahan niya ako ng isang passage sa Bible na i-redeem mo sarili mo.
Mm.
Huwag kang magpalugmok dyan.
Hmm.
Ikaw mismo makakatulong sa'yo. Ayun.
Hmm, mm.
Lahat ng explanation niya parang talagang tumatak sa akin eh.
Mhm, mhm.
Yun yung kinabukasan nun, parang hindi naman ako na-heal agad. Parang sabi ko, o nga no, kailangan ko lang talaga ano eh.
Mm.
Ang unang ginawa ko, naalala ko, lininis ko yung kwarto ko.
Hmm.
Nung lininis ko yung kwarto ko, mas gumaan sa feeling na
Sabagay, basic na basic nga naman, no?
basic talaga eh.
Dun mo sisimulan, eh, no?
O kasi wala akong makita eh.
Oo. Mm.
Ayokong lumabas eh.
Mm, mm.
So, na-realize ko parang na-open yung, parang nag-zoom out ako bigla na nakikita ko yung surroundings ko.
Yeah.
Kaya pala ang lungkot ko.
Kasi ganun.
Kasi ganito, ang gulo ng kwarto ko, hindi ako masaya, parang ganito.
Yeah.
Lininis ko talaga. Ang dami kong poster ng skate noon.
Yeah.
Parang tinanggal ko lahat.
Oo, oo.
Nung tinanggal ko yun, parang gumaan yung feeling ko na, o nga no, slowly nang na-realize ko parang sarap pa mabuhay yun, parang ganun.
Mm. Mhm. Mhm.
Parang para after nun, parang sige, skate ako ulit. Sige, gagawin ko talaga pinakamagaling ko. Yun.
Mm.
After ilang taon, 2007 yun, na-sponsor na ako ng DC 2009.
Hmm.
Binigyan ko sarili ko 2 taon na talagang focus talaga ako. Yung parang magandang ano din yan, positive yan eh.
Hmm.
Ang lost kasi hindi siya yung parang malungkot yan, ang maiiwan ka talaga.
Mm.
Pero isa din siya sa ano eh, step ng buhay natin eh. Kasi lahat naman tayo dadaan talaga sa may mamamatay talaga sa pamilya natin whatever, di ba?
Yes, yun. Isa pa yun, oo.
Di ba? Lahat naman tayo eh. Lahat naman talaga tayo, di ba?
Pag maaga mong itatanggapin yun, di ba?
Dadaan diyan. Oo, daan talaga.
Nagigets mo? Mm.
Tayo lahat papunta diyan, di ba?
Mm.
Pero yun yung paano mo ma-appreciate yung buhay habang nandito ka ba?
Mm.
Sabi ko nga, o nga no, hindi ko sasayangin to para kay Earl to.
Yeah.
Lahat ng ginagawa ko, yung parang ganun.
Oo.
Doon ako nag-move on talaga. At doon ako naging nang-pursue. Tsaka, na-appreciate ko na yung buhay ko. Di ba?
Gets, gets. Oo.
Tayo na bless ako ngayon. Di ba?
Mm.
Sobrang, pag titingnan ko ang shop ko, yung nagawa ko in the past 30 plus years ko dito sa mundo, parang proud ako ba?
Mm.
Na, wow, di ko pa lang.
Super blessed pa nga eh. Kasi kung iisipin mo, yung dati mong nakitang image, nakita mo yung tropa mo na may tama dito, tas ngayon, yan na yung nangyari.
Super blessed, super blessed. Oo.
Super blessed na yun eh, para sa akin, di ba?
Super blessed, super blessed.
Nagigets mo? Kaya doon mo mas ma-appreciate yun dahil nga nakita mo yung dati, tas biglang nakukumpara mo ba?
Oo. Yeah. Yeah, ihugot niya lang sa talagang paano niya mapaproud yung girlfriend niya kung nakatingin sa iyo.
Nagigets mo? Mm. Oo. Oo.
Parang ganun.
Yun.
Sakto yung tanong niya dahil siyempre may talagang anong experience siya dun.
Yes. <laughs> Oh, experience talaga, goods.
Ikaw rin, Jet, may parang similar ka na ganun talaga eh, no?
Yung anak ko, parang yung unang anak ko na, nauna sa akin talaga nung COVID.
Kaya, oo. Mm. Mm.
So yun, parang 3 days lang na nag-steady lang ako na nag-isip na
Ano ba yun? Wait, wait. Nasa loob pa ba siya o lumabas na?
nasa loob.
Nasa loob, gets.
So yung nangyari doon, appendicitis, yung partner ko.
Okay. Mm. Baby mama, oo.
Oo, tapos paglabas niya ng operation room, pneumonia na siya. Eh yun yung kasagsagan ng COVID eh.
Mm.
So ganun talaga nag-spread yung air ng virus na yun.
Oo, grabe.
Mm.
Yun, tapos pinagpili ako na sino bubuhayin, yung baby o kasi bawal mag-antibiotic ang pregnant eh.
Mm.
Pregnant.
Yeah.
Mm.
Or any medicine nga pala talaga bawal sa pregnant. Yun.
Mm.
Yun. So 2 days nag-stop lang ako sa buhay tapos sinacrifice niya yung buhay niya eh.
Mm.
Tapos magiging fuck up akong naging tatay, ganun.
Oo.
Yun, doon ko inugot yung power ko ngayon na ginawa ko na lang.
Yeah.
Kasi yun na yung pinaka
That di masayang yung that di masayang yun, kumbaga, no? Oo.
masakit na nangyari sa akin eh.
Gets, gets, gets.
Kaya itong mga to, wala na.
<laughs>
Di
Ewan ko, parang
Oo.
ba, tol? Oh, di ba nga, tol?
naging bad side sa akin kung naging manhid ako.
Oo.
Ganun.
Yun nga, maganda.
Pero ito nga, maging successful na tayo lahat. Oh.
Mm.
Oh, yes.
Tama yan. Bigyan mo ng tissue.
Hindi ako umiiyak, ubos na dati pa.
Ano na si pare, successful na lahat.
Yeah. I think ganda ng ano.
Yeah, ang gandang story.
Maganda yun.